Hello, good morning mga idol. At andito na naman tayo sa Cauayan City. At tayo nagmamaneho ngayong umaga ang ito mga idol. At tayo ay pauwi na po mga idol. At maluwag po ang daan ngayong umaga mga idol. At walang gaanong mga motorista ngayong umaga mga idol. Ito po yung bayan po ng Cauayan City mga idol. At tayo po ay nagpapatakbo. Ito po yung daan po, napakaluwag po mga idol. Napakainit ngayong umagang ito mga idol. Ngayong Lunes mga idol. At napakagandang magpatakbo ngayong umagang ito mga idol. At sobrang linis po ang kalsada ngayon. At dapat po pag nagra-ride tayo, at tayo po ay mag-iingat sa daan at para malayo po ang aksidente mga idol. Paalala ko sa inyo mga idol, lahat pong mga motorista, mas maganda po ang maingat pong magmaneho mga idol para sa kaligtasan po ng ating sarili mga idol. Pangit po yung bara-bara pang pagmaneho mga idol. At dapat po ay mapagbigay tayo sa daan para malayo ang aksidente mga idol. At maraming maraming salamat sa pag-subscribe po ng aking YouTube channel, and thank you and God bless us all. Salamat po.